The finale. Ang final part ng ating istoryang may pamagat na Aswang sa Quezon. Magandang buhay po sa lahat ng madaanan ng video na to at maraming maraming salamat po sa mga nag-views at nag-play ng aking video. At eto na nga, ilalapag na po natin ang final part. Kaya ikaw, Ason, ingatan mo yung dinadala mo ha. Abay mahirap na at delikado ang panahon ngayon. Hindi na muna tayo papasok. Lalo pa sa kalagayan mo, hindi ka na pwedeng lumabas ng gabi. Abisuhan mo yung nakabuntis sa'yo na kailangan mo ng pagkain. Total naman parang sa tingin ko ay hindi naman siguro pababayaan nung kung maglalatag lang ng problema. Siyempre, masilan ang pagbubuntis, kailangan natin ng pera. Ang sabi naman ni Nanay Neri. Napalatango na lang si Tia Ason. Habang naglalakad, nadaan kami sa plaza. May maraming mga tao na nakaumpok. Naalala ko na medical mission nga pala nung mga araw na yon kung kaya't hindi na kami nagdalawang isip pa na pumila. Lalo na si Tia Ason, doon namin napag-alamang marami pala talagang buntis sa lugar namin. Yung iba parang manganganak na sa laki ng kanilang mga tiyan. Nakita ko din si Lolo Doro nakapila kasama ang isang babae na parang anak niya. Kung titingnan, buntis din pala ito. At halos kasunod kami ng pila. Lumapit si Lolo Doro sa akin habang may inabot. Sabi niya, ipasuot ko daw sa tiyahin ko dahil nasa paligid daw ang aswang. Naramdaman niya daw ito habang kasama niyang buntis ay may kaparehong kwintas na ibinigay sa akin. Bali kwintas po iyon na yari sa bala ng baril. Sabi ni Lolo Doro, may karga daw iyong dasal pang proteksyon laban sa masamang nilalang, lalo pa sa mga aswang. Mahina lang ang boses ng matanda habang nagkukwento sa akin pero sapat iyon para marinig at maintindihan ko ang salita niya. Nais ko din sanang magkwento sa kanya ukol sa mga pinagdaanan namin noong gabi, pero hindi ko na iyon nailahad pa dahil tinawag na ako ng isang volunteer. Pinasok na kasi sila at kami naman naiwan na sa pila.
Ipinasuot ko iyon kay Tia Ason, ang bigay ni Lolo Doro. Binulungan ko na lang siya para nang sa gayon hindi siya magpanik lalo pang maraming tao sa lugar. Sumunod lang din naman si Tia kahit na hindi niya daw maintindihan ang mga sinasabi ko dahil maingay ang paligid. Marami kasing chismosa sa gilid namin kung kaya't hinawakan ko na lang si Tia at Nanay Neri. Nauna nang umalis si Lolo Doro at ang kasama niya, samantalang kami ni Nanay ay naghihintay pa ng ilang minuto. Habang nakatayo doon sa pinipilahan namin, hindi ko maiwasang magpalingalinga sa paligid. Nakaramdam kasi ako ng pamilyar na presensya. Mainit at tirik ang araw ng mga oras na yun, pero may kakaibang alinsangan talaga akong nararamdaman na hindi ko kayang ipaliwanag. Sa di kalayuan, nasipat ko na naman ang pamilyar na aura at ang pagkakataong iyon nakatingin na siya ng matalim sa amin ng tiya ko. Nakasuot pa din naman ang ali ng balabal pero dahil may araw ng mga oras na yon, naging klaro sa akin ang lahat. Siya yung nabangga ko ng kariton at siya din yung aling pabalik-balik sa tapat ng bahay namin. Isa lang ang hindi ko sigurado ng mga oras na yun, kung siya ba ang aswang na nagtangkang mangloob sa amin. Kahit maraming tao, hindi ako bumitaw sa pagkahawak kay Tia at kay Nanay Neri. Hindi ko man maipaliwanag sa kanila ang nararamdaman ko ng mga oras na yun pero natatakot ako, hindi para sa akin kundi para sa tiyahin ko at sa mga iba pang buntis na nandoon sa lugar. Maya-maya ay tinawag na din kami ng volunteer. Inalalayan namin si Nanay at Tia Ason hanggang sa natapos. Nakumpirma naming 5 buwan na pala talaga ang pinagbubuntis ni Tia. Hindi lang ito masyadong halata dahil pinili niya ngang itago. Wala na din nagawa si Nanay kundi ang alalayan ang kapatid niya. Alam niya namang wala din namang ibang makakaintindi sa kay Tia Ason kundi kami lang ding pamilya niya. Masaya si Tia dahil naging maayos na din sila ni Nanay. Nung lumabas kami sa plaza doon, doon ko palang nailatag sa kanila ang mga nakita ko, maging ang pakiramdam ko. Naalarma naman si Nanay Neri. Ayon sa kanya, magdodoble ingat na kami lalo pa sa pagsapit ng gabi. Nailatag ko din ang mga nangyari sa akin.
Posibleng namarkahan ka ng nilalang, Mario. Hindi lang ang tiyahin mo. Tsaka nakakapagtaka lang kung bakit sa'yo lang nagpapakita. Ano, kaibigan mo yun? Sa ngayon, kailangan na din natin ng maghasa ng mga itak. Kagabi, hindi ko siya napuruhan. Pero oras na gawin niya ulit yun, sisiguraduhin kong puputulin ko alinman sa parte ng katawan niya ang makapasok sa pamamahay ko. Ang matapang na saad ni Nanay Neri. Para kang timang. Akala mo naman kay tapang mo. Pwede man siguro na hayaan na lang natin. Baka mamaya ano pa ang gawin sa atin eh. Wala pa namang lalaki sa bahay natin maliban kay Mario. Hindi pa kayang lumaban ng batang yan sa aswang. Ang sagot naman ni Tia Ason. Nagkatinginan silang tatlo habang nagpatuloy silang sa pagbabagtas pa uwi. Ilang saglit lang nang marating nila ang bahay nang may masipat silang isang kotse. Nakaparada iyon sa tapat mismo ng kanilang tinutuluyan. May isang may edad na lalaki ang bumaba at sinalubong si Tia Ason. Ayon dito, hindi niya daw kasi nakita si Tia ilang gabi na kung kaya't napagpasyahan niyang pasyalan ito. Unang tingin pa lang mababakas na talaga sa lalaki na mapera. Mababakas din sa mukha ng tiyahin ko na masaya siya. Kahit pasabihin nating kabit siya ng lalaki, pero ramdam mo din dito na talagang may gusto ang tao sa kanya. Hindi na ito nagtagal. Saglit lang naman silang nag-usap. Hindi na din ito pumasok ng bahay namin. May inabot lamang ito sa tiyahin ko na nagbigay saya dito. Hindi klaro sa akin kung ano iyon basta mababanaag sa mukha ng tiyahin ko ang kasiyahan. Pagkatapos ng tagpong iyon, nang makaalis na ang bisita, nagyaya si Tia Ason na gumala daw kami. Ililibre niya daw kami ng hapunan sa isang malapit na kainan sa bayan. Noong una, ayaw pa pumayag ni Nanay Neri kasi ayon dito malayo at iniisip niyang gagabihin kami. Minsan nga lang akong yumaya eh. Tsaka saglit lang tayo doon. Kakain lang naman tayo. Sige na. Parang gusto ko kasing humigop ng sabaw ng hututay. Yung may pinagsamang sugpo, alimango at pusit. Sige ka, pag hindi tayo aalis, sasama ang loob ko. Alam mo namang hindi pwede sa naglilihi ang tumanggi sa pagkain, di ba, ate? Ang sabi naman ni Tia Ason.
Wala din namang nagawa si Nanay Neri noon kundi ang pumayag. Alam niyang inabutan ito ng lalaki ng pera kung kaya't gusto lang din sana ng kapatid na kainin ang gusto niya. Ganun pa man, naglatag si Nanay Neri ng mga kondisyon, lalo pat alam niya na hindi magiging madali ang pagbiyahe namin. Para daw sa proteksyon, binitbit ni Nanay ang lana na may sibukaw. Nagdala din ito ng asin at isinilid iyon sa loob ng bag. Sinamahan pa ng bawang. Natawa si Tia Ason dahil ayon sa kanya saan daw natutunan ng nanay ko ang mga ganoon samantalang ni ayaw nga nitong maniwala dati na totoo ang mga aswang. Sabi ni nanay, napanood niya lang daw yon sa isang pelikula. Pero hindi niya man sigurado kung gagana o totoo nga ba ito. Napuna din ni nanay ang suot na kwintas ni Tia. Ah, ito ba? Hindi ko din alam kung para saan to ate, pero ang sabi ni Mario para daw ito sa proteksyon. Hindi ko siya maintindihan pero sa totoo lang ate, parang naging maayos ang pakiramdam ko nung masuot ko ito. Ang sabi naman ni Tia Ason kay Ate Neri. Nailatag ko kay nanay na bigay iyon ni Lolo Doro. Kung kaya't sabi ni nanay kailangan naming magdaan sa panaderya ng matanda. Magtatanong daw siya kung paano iyon ginawa at sino ang gumawa. Balak niya din daw kasi magpagawa para sa aming dalawa. Bandang mag-aalas 6 ng hapon kami nagbiyahe. May bitbit kaming tatlo na maliit na lagayan ng mga pangontra. Hindi din kasi nagpapigil si nanay lalo pat paggabi na ang mga oras na yon. Ang totoo, hindi man kami tumagal sa kainan. Pinagbigyan lang namin ang gusto ni Tia. Nadaan kami sa panaderya ni Lolo Doro pero sarado na naman iyon kaya napagpasyahan naming ipagpabukas na. Maliwanag ang gabi kahit hindi kabilugan ng buwan. Habang bumababa kami sa tricycle na sinasakyan namin, inabisuhan kami ng driver. May tinanong lang siya kay nanay. Hindi man iyon ang nagtagal kasi gabi na. Ayon kay nanay, sabi ng driver, mag-ingat daw kami dahil may umiikot na nilalang sa lugar. Naalarma na daw ang lahat, maging yung pinapasukan ni nanay. Pinasarado daw pansamantala, lalo pat hinahanap pa daw kung sino ang salarin ng mga pagpatay. May ilan kasing nagsasabi na hindi daw aswang, baka daw mga adik na gumagala. Samantalang habang papasok kami ay may bigla na lang ngumisi. Animoy parang mangkukulam na napapanood ko lang noon sa pelikula ang huni niya.
Kinilabutan ako pero iba ang tapang ni Nanay Neri. Inabisuhan kami na pumasok na. Maging si Tia hindi ko din naramdaman na natatakot. Ayon dito, kung masisinda kami, mas lalo lang kami tatakutin. Kung kaya't pinaramdam ng dalawa sa akin na wala dapat ikatakot. May mga kabahayan na kahit anong oras pwede namin hingian ng tulong kung sakali man. Hindi ko inaasahang sa pangalawang pagkakataon, hinamon ulit ni Nanay Neri ang aswang. Kung matapang ka, lumabas ka kung saan ka man naroroon. Huwag mo kaming takutin at sinasabi ko sa'yo, babalatan talaga kita na parang hipon. Lumapag ka dito. Ano? Ang matapang na sagot ni Nanay Neri. Napapasok na kami ni Tia Ason samantalang si Nanay ay nasa tapat pa ng pinto. Habang nagsasalita siya ay may biglang lumapag sa harapan niya na isang dambuhalang animoy paniki. Kinurap-kurap ko pa ang mga mata ko kasi akala ko na nanaginip lang ako. Kalmadong dumukot si Nanay Neri ng asin at walang pagdadalawang isip na isinaboy ito sa aswang sabay sigaw ng, "Mga kapitbahay! May halimaw! Tulungan niyo kami! May aswang!" Ang sigaw naman ni Nanay Neri. Halos dumagundong sa buong paligid ang pag-alulong ng nilalang. Buhay na saksi ako nang makita ko mismo sa harapan ko kung paano umusok ang aswang sa bawat saboy ni Nanay Neri ng asin. Kasabay din ng pagsisigaw niya at ang mga pagsilabasan ng mga kalalakihang may mga dalang pamalo. Halos lahat ng kapitbahay namin ay sumugod. Kay bilis ng pangyayari, kay bilis ng paglipad palayo ng nilalang. Ang totoo, hindi pala putol ang katawan ng isang wakwak. Sa nakita ng dalawang mata ko, kawangis na kawangis ito ng isang dambuhalang paniki. Halos magkagulo ang lugar namin ng mga oras na yon dahil maraming tao ang sumugod. Maging ang mga tanod kinamusta kami kung may nasaktan ba sa amin, pero sa awa ng Diyos ni hindi man lang nakaporma ang nilalang. Kinaumagahan, putok na putok ang balita sa baryo namin. Halos lahat gustong magtanong Sa kay nanay kung ano nga ba ang nangyari. Nailatag naman namin na kung ano ang mga pangyayari pero dahil may iilan talaga na nagsasabing drama lang daw ang lahat. Kaya mula nung maranasan namin iyon, napagpasyahan ni Tia Ason na lumipat kami ng tirahan. Ayon kasi sa boyfriend niya, kailangan daw malipat kami sa maayos na lugar. Siyempre kasama kami ni nanay dahil doon sa lalaki ng tiyahin ko kung kaya't nabago din ang takbo ng kapalaran namin. Sa pangkasulukuyan, sa awa ng Diyos, malaki na ang anak ni Tia Ason. Ilang taon na din ang lumipas at ganap na ding nakatapos sa ginusto kong kurso. Ano man ang karanasan ko sa buhay o sa nilalang, ang masasabi ko lang, huwag matakot. Harapin ito na may pananalig sa Diyos at kakayanan. Nailahad ko ang kwentong ito hindi para manakot, kundi magpatotoo na hindi lang tao ang nabubuhay. Meron ding mga nilalang na tinatawag nilang aswang. Maraming maraming salamat sa makakapag-play ng video na ito. And of course, sana po subaybayan pa po ninyo ang mga susunod nating ilalapag na mga bagong kwento sa channel na to. And maraming maraming salamat po ulit and God bless po everyone. Babush!